Yan guys, welcome to my vlog. And guys, nag-prepare po para maligo sa Spring Resort. Yan si Kulit guys, oh. Handang-handa na para magligo ulit. Ayun, papunta na kami guys sa Malinaw Spring Resort. Ayan guys, oh. Malinaw Spring Resort. Yan, maliligo kami dyan guys. Yan, dyan lang yan guys sa baba. Dami din yan guys naliligo dun. Ayan, may naglalakad kasi hindi makakaya ng kanilang sasakyan, kaya yung iba naglalakad. Ayan guys, so madaming tao. Sobrang init guys, madaming naliligo dyan. Ayun guys, so meron nang naliligo guys. Tanghali na kasi kami pumunta kaya meron ng ano, naunang mga naliligo. Ayan, nakapark na kami guys. Kanya-kanyang bitbit ng aming baon. Kunti lang ang aming baon guys kasi hanggang hapon lang kami dyan. At nauna na nga pala ako dyan guys para magbayad sa aming entrance. twenty per head. Lahat bata, matanda, twenty per head po dyan guys ang bayad. Tapos may bayad din po yung cottage dyan. Kaso wala na kaming nakuhang cottage. Puno na yan. Nag-table na lang guys. Ayan, habang nagpipila ako doon, nauna na sila at nag-ayos ng aming mga dala. Ayan, si Kulit, ligong-ligo na. Ayan guys, pagbalik ko, ayan, ligo na sila. Nakakalublob na sa tubig. Ayan guys, nag-ahaw na. Kakakain na sila kasi nagugutom na. Nagutom na sa ka-swimming. Ayan guys, baon namin ay pansit tsaka adobong baboy guys. Ayan, enjoy sila kahit yan lang pagkain nila guys. Kasi mas gusto nilang mag-swimming. Yan, tapos na, bumalik na agad sila guys para maglangoy-langoy. Sa sobrang init guys, mas gusto nila dyan sa tubig. Ang lamig po pala ng Tubig dyan guys, parang may yelo. Kaya hindi ako naligo dyan, sobrang lamig. Hindi ko kaya yung lamig guys.
Super dami din.
Ano ba yung darami to?
Bali ang leg ni Fritz. <laughs> Pababa. Ayan o.
Saka may bantay pa dyan. Lumukso nga, hindi nakasabit. Ano, Gerald? Tinuturuan si Gerald.
Kaya nabali magsobra dahil ang kao magkulang. Iyo po, nagpuon ka mo sa kaugmahan, kaugmahan manggiaray at sa tuyang katuyuan mo inaldaw. In behalf po ng management ng Matos Resort, may walo man po sindang life saver, train man po yan, kaya lang sa kadakulan ta, patuloy na po ang desibaran ang kanya-kanya ta po kay Ribana. Iyo po, nagpapaabot man po ang samuyang padangat na alkalde, Mayor M. Camara, sa saindo, sa pagbisita nindo sa lugar kang Libmanan, lalo na igdi sa Matos Resort. O sa indo po, salamat, salamat, magbigay.
Maglalakad tayo eh, doon sa taas. Maglalakad, hindi, hindi, hindi kaya.
Lakad muna kayo sa may